Kaya mga guys, shout out. Shout out everyone. Mamamasyal uli ako dito, mag-iikot-ikot sa ibang lugar naman nila Lolo. Titingnan ko kung anong mayroon doon sa dulo. Samahan niyo ako mga guys. At ipapakita ko lang sa inyo yung unahan para at least naman makita niyo ang view. Magandang view. Ayan o. Ayan o. Video-video muna tayo mga guys. Para at least may pang-upload. Kahapon lang ako ng upload pero kailangan makapag-upload ulit ngayon bago mag bago mag uh, maggabi. Dito ang oras na ay six fifteen ng hapon. Ayan, parang kuwan yun eh. Parang super farm. Ayun yung malaking building oh, doon. Dito kasi mga bakanting lote yan oh. Pero may mataas na building dito, yan oh. Bakante siya. Pero balang araw to, puro building to mga guys, sigurado. Sigurado na yan, mga building na yan, ma malalaki. Ay, may mga nakatira na pala dito oh. Ayan oh. Hmm. Ang ganda rin dito oh. Paikot-ikot dito mga guys oh. Hmm. Di ko alam. Ngayon ko lang ako makaka kuwan dito eh. Makakapunta. Ayun oh, parang park yun na malaki guys oh. Parang park doon. Ano kaya? Magpunta ako doon. Parang park siya. Ayun oh. Kita ko yung bubong. Isa lang kayo, malapit lang naman. Halina kayo, samahan niyo ako mga guys. Para at least naman makakita niyo ng magandang view dito sa Israel mga guys. Ayun oh. Dito ay madaming mga bakanting lugar. Oh. Parang tindahan ito kung ano, sarado lang ito. Kasi dito ngayon kasi kasi Shabbat. Shabbat ngayon dito. Talagang dito ay araw ng pamamahinga nila, pagsamba. Ito sa lugar na yun, oh, dito ako susuot kaya. Alamin ko kung ano yun. Hmm? Parang kwan yun eh. Parang park na malaki. Oh, o swimming pool. Baka nga. Hindi ko alam. Ay. Hindi pwede yata doon. Kwan yata ito. Exclusive area. Oh. Exclusive area. May bakod siya eh.
Oh, dito nature na nature ang dating mga guys, oh. Kakahuyan. Di pwede, parang swimming pool ang dating nun. Na may dadaan ka muna sa gwardiya. Ayun, oh. Oh, oo. Loob kasi. Ayun, oh, hindi pwede. Balik ako. Balik mga guys, balik, balik. Doon na lang sa dulo. Doon. Okay naman siya. Tahimik dito at na walang masyadong taong naglalakad. Kasi Sabado pa. Bukas Linggo. Ang, ang pinakang Lunes dito nila ay Linggo. Tingnan ko lang kung anong mayroon sa doon sa dulo. Para at least naman ay maipasyal ko kayo sa magandang lugar dito. Hindi ko alam kung anong mayroon doon. Oh. Oh. Pero ito eh parang kwan siya. Kwan din o train station doon. Oh, may, may saging na butuhan dito, oh. Saging na butuhan. Hmm. Tindahan din to eh, oh. Sarado lang. Sarado lang siya. Kung kaya ako dumaan sa gitna dito sa daanan ng bisikleta. Para at least maganda-ganda ang, ay, parang train station yan. Hmm, di ba? Ay, bike line dito. Dito bukod ang kanan ng mga tao diyan sa kabila na yan. Tapos dito ay bike, bike line. Tanda, daanan ng bisikleta. Maganda dito, oh. Mga, ang sa gitna ay mga baliti. Malilom. Ganda, di ba? Wala sa Pinas nito. Sa Pinas, pag-iisahin lang yung kalsada. Dito magkahiwalay yung left and right. Oh, di ba? Mag, may pagitan ba? Hindi tulad dun sa, dyan sa atin na talagang mapira sa Manila siguro, mga kwan-kwan yan, sa mga Ayala, yan. May mga ganito siguro. Bulaklak, ganda, oh. Oh.
Ganda bulaklak. Ah. Ganda. Wow. May tubig din dito oh. Oh, tubig. Kung gusto mong inom. Hi. Ah, kaibigan natin. Hindi ko alam kung anong lahi ito yata. Nagabisikleta lang. Oh, kung may bisikleta dito maganda. Hindi ko nga pala nagamit yung bisikleta ni Osbik. May pinakagamit kasi bisikleta sa akin. Parang train station na ito. Malaki. Hmm. Ayan. Dito na tayo. Oh, may crossing dito. Crossing. Dito tayo sa daan ng ah. Ganda. Lakaran talaga ng kanto. Train station na ito. Oh. Para siyang pailalim eh. Yan oh. Parang mall siya na malaki. Ano kaya meron dyan? Hmm. Building na malaki. Oh, tignan mo naman oh, ganda ng bulaklak mga guys oh. Oh, yan. Kulay red. Red and rose. Tapos, ah, may mga tindahan pala dito. Ah, yan oh. Dito pala may mga tindahan. Ano kaya to? Maze. Loidat maze. Dere? Dere maze? Ayan oh, ganda oh. Kala mo train station eh. Oh. Wow. Mm-hmm. Balik na ako. Hindi ko alam yan mga guys. Kape. Cafeteria yun. Ah, dito naman ako sa pupunta dito. At di ma, di akong dumiretso, malayo na ako. six twenty-five na. Kailangan alas otso ay kakaunin ko na si Lolo. Babalik na ako. Total, pagbalik ko dun eh may twenty minutes na siguro. Mga nine minutes yan, mga bulaklak mga guys oh. Ganda oh. Rose and white color. Hmm. Kulay red. Hindi naman red yan. Hmm. White and rose. Rose or pink. Ganyan. Pink.
Tama nyo. Hmm? Pahinga muna dito. May upuan siya. Oh, gitna ng kalsada yan. Ha? Tapos, may mga balite na lilom hanggang doon. Sa aking sinimulan, di ba? Hindi ka mainitan. Kung ang iyong pakiramdam. Malilom. Dito kasi yung mga bagong mga lumang building, eh ginigiba na. Hindi, kinukuha, pina ginagawang building ng matataas yung mga ganyan mga bahay mga guys. So yan oh. Yan mga renovation na yan, balang araw sigurado na yan. Pag-iisahin yan. Oh, gagawin mataas na building yan. Ah, siguro naman to mga kwanto, mga private. Oh, privacy, may mga privacy, private na lote nila yan, private house. Hindi tulad ng mga ganyan building corporation yan, upahan yan, mga kondo. O kaya um, kung pumayag sila, depende sa usapan nila yan. Halimbawa, kunwari isang bahay na ganyan, oh, may tig isang unit kayo. Baka lang din sa akin, oh. Ayun namang korporasyon na yon. Anong tindahan to kaya? Ha? Okay. Ay, sapatos. Walang camera. Okay. Kung may camera sana, balik ako dito. Hindi lang ako ng camera. Wala eh, oh. Makakamba sana ng GoPro. Oh, yan oh. Wala yan oh. Yun, ang sa mga ang kwa, ay, hindi pa pala yan. Iba pa yung building na yan. Banda rito pa. Yung kinalolo pa, tatlo pang building na mataas. Yan. Hmm, bulaklak oh. Ganda, malamig sa mata. Diba? Malamig sa mata. May makita lang ako dito mga naka kuha ng camera na tindahan ay ako ay kukuhan. Pupunta dito sa Ordinary Days. Wala eh. Makapagtanong ng camera. One eye na lang yata ngayon ng camera. <clears throat> Yung GoPro. Yung aeroplano, kalilipad lang. Kalilipad ng eroplano.
Malapit na, malapit na guys ang aking balik sa Pilipinas. Apat na buwan na lang. Welcome back to Philippines. Okay. May building din ah. So, tuloy siguro dun sa labasan dun sa sa binidyohan ko. Higal Alon High School. Ay, school pala to. Oo. Hmm. Aba, ay matindi. May hangin ng pala, pala dito ng bisikleta. <laughs> Oh. Oo nga. Hmm. Ayun oh, hanginan. Ayun oh. Walang bisikleta. Air bike. <laughs> Ganda oh, yan oh, mga naka kuwang gagawin building oh. Yan oh, ito yung mga bakanting lote pa. Na to, building pa yan. Oh, one, two, three. Ayun oh, nakabinbin pang mga gawain building. Yung iba may nakatira na. Yung iba ginagawa pa. Hmm. Yan oh, tulad niyan oh. Oh. May nakatira na siya pero yung kabilang kabilang building ginagawa pa. Mga murang kwan yan. Mura lang siguro ang kwan yan. Mga rent dyan habang habang nandyan ay umuupa na siya, magiging sila, tas pagtagal kanina pang unit. Ganun dito kasi eh. Aha. Tawid ako sa kabila mga guys. Tawiran to eh. forty na. Bago tayo dumating sa bahay ni Lolo eh. Kaya pa ang six minutes. Oh, di ba? Ganda ng coaching to oh, kulay blue. Oh. Mura lang siguro sa atin yan pag mga ganyan mga second hand. two hundred fifty thousand ganyan. Ito, maganda ito oh. Nakamag siya.
Ganyan lang paripas sa oras mga guys. Palipas stress. At talagang ako eh, mga guys, stress na stress na din sa alaga ko. Ay, grabe. Maikuan ko lang sa inyo. Grabe. Pag uh, pupupo, ako ma- magagalit sa akin. Oh, mabait sana yung mabait yung asawa, pero yung matanda pag sinumpong, pag pupupo, nagagalit. Ay, kasalanan ko baka ako? Ay, pumupo ka. Mamaya ka na kita lilinisin pagkapupo mo. Ang hirap nun pag yung napupo siya, ay angal na ng angal, tawag na ng tawag doon sa asawa niya. Masakit daw yung buli. <laughs> Ay, ano na. Ugaling bata nga. Ay, ninety na. Bata. Ay, grabe. Grabicious. Ay, nako. Patawarin po. Patawarin. Ay, ikot na lang ako doon. Doon, ikot na lang ako. Kasi maganda ang ambience doon eh. Sa pag-ikot doon sa building. Mm-mm. Pati. Malilom dito sa daanan. Total, six thirty pa lang. Tama, alas siyete, nandun ako sa bahay. O, laruan yan ng mga aso mga guys, oh. Oh. Dapat kung tutuusin, isang lote pa to. Pero hindi na talaga kinuha, no? Hindi na tinirikan ng bahay. Mga twenty-five by twenty pa to. Itong mataas na lote na to. Hmm. Kasing kuwan ko dibdib ko eh, ang taas ng level. Ah. Yun ang problema mga guys sa matatanda. Bibihira ka maka, makatagpo ng perpektong trabaho. Talaga after two weeks eh, nalaman ko na yung kanyang ugali. <laughs> Pinakita na yung ugali niya. <laughs> Ugaling hindi maganda. Naninigaw. Hmm, kung hindi ko lang uh, kuha ng pera at kailangan ko makaipon bago mag-December ay baling umalis. Kaya lang talagang sabi ko pagtiisan ko na lang. Palagpasin ko na lang ko, ay naayunan ko na lang. Ginagawa ko pag uh, nag uh, sumisigaw siya, ini-ignore ko na lang. Yun ang sabi naman ng anak, ignore mo na lang yun. Kasi ganyan talaga ugali ng tatay ko. Oh, di ignore ko, doon ako sa kwarto, pero sigaw na ng sigaw. <laughs> Pag may pupo siya, pag pupupo, hindi, wala pa namang pupo kung tutuusin. Sabi ko, tapusin mo muna yan, saka kita linisin. Ay gusto habang pumupupo siya, nandun ako. Ay, hindi naman yun maganda.
Di ba? Doon ako sa kwarto ko. Umupo ka dyan. Hintayin ko tapos mo. O, pagkatapos mo, linisan kita. Ganun. Ay, hindi eh. Tapos paglilinis at mm, kuwan, masakit daw yung kanyang puwet. Yung kanyang kuwan, ah, siya. Ikaw din. Wala na akong ginawang kuwan. Kaya talagang dito ang trabaho ay talagang kuwan mga guys. Hindi biro. Kailangan pagtiisan. Pagtiisan talaga. Oh, nandito na tayo sa Burger King. Yun oh. Ano, Burger King. Diyan kami tumatambay ni Lolo eh. Pag wala siyang mukha doon, yung activities. Dito kami nakatambay sa park na to. Dito kami nagpapalipas, kumakain ng burekas sa umaga. Pwede magdala ng kape. Kaya lang burekas na lang ang kinakain namin. Oh, nandyan mga bata oh. Dahil mga naglalaro. Mga bata. Oh, dito ako dadaan. Videohan ko na lang yung mga bata. Oh, yan oh. Hmm. Mga bata na naglalaro. Galing oh. Ayan. Dami. Pag mga ganitong hapon, talagang pahinga ng matatanda. Pamilya naglalaro. Oh, ayan. Parang oh. Mga bata. Wow! Galing! Mushroom. Oh, hintayin mo daw ako. Ibig sabihin ng bata, hintayin mo ako. Oh. Sarado ang mga tindahan kasi Sabado. Bukas pa ang kanyan, Linggo. Ang bukas nila. Oh, may twenty-one minutes na, di ba? Pero pa yung intro ko kanina. Oh, ay mag ah, outro pa ako mamaya, oh, di ba? Hmm. Pabalik na ako sa building ni Lolo. Shalom. Shabbat shalom.
Hmm. Dito na. Yun, park, na, pra, park pa din yun mga guys. Oh. Yan. Ah. Napakainit, maganda yan sa hapon dyan. Hmm. Maganda sa hapon. Tawid na ako dito. Pahinga ng kaunti ka na sa bahay ni Lolo. Tapos mamaya kuhain ko na siya. Doon ako mag-outro sa kanilang sa kanilang building para mas komportable. Yan. Ito yung building ng anak niya. Yan. Yan. Yun naman kabila. Yung kabila na yun, yun ang kina Lolo. Dalawang building kasi ito. Hmm, upuan oh, ganda oh. Tinapon na. Dito yung anak ay dito nakatira sa building na to. Nine, sa ninth floor sila. Mas mataas kay Lolo. Si Lolo ay eighth floor. Yun. Nadulong yun, yun. Yun. Yun oh. Yun, bukas na bintana yun, yun ang kwarto ko. Maganda tong pwesto nila Edna kasi mataas yung mataas yung level, levelasyon ng flooring nito. Ito. Ito kasi yung ground floor, mababa ang level niya. Pero isa lang din kwanto. Isa lang oh, yan oh, apat na building to sa gitna nga eh. Kuan, nasabi ko na nung kwan ko. Mimi! Yan, pusa oh. Mailap. Apat na building to, sa gitna ay park. Kuan siya. Parking. Ah, mag-outro na ako mga guys. Yung pala hindi naka-ready. At ayan, mag-outro na ako mga guys. Maraming salamat po sa manonood at manonood pa. Paki-subscribe ng aking YouTube channel. Magandang buhay sa atin lahat mga guys. See you next vlog. Babu!